Yung reels ko eh. Can't go on thinking. Mga tipong ganun na. Okay. Oh, huwag ka na mag-gas. Para matuwa naman yung mga nanonood, hindi yung puro laging bunganga ako narinig dun sa loob ng limang taon, di ba? Minumute ko na yung bunganga ko ngayon, tapos soundtrack na nilalagay ko. Total, di na rin ako pinapasweldo ng F B, di ba? O di, violation na lang.
Ba't di ka na nag-aano?
Okay na yung ma-mute nila ako. Yung mga ano, mga tawag na, yung copyright na lang. Okay na yun. Eh, isa naman ano, wala rin naman sahod eh. Di ba? Okay. At least, nakita naman kayo doon. Can't go on thinking.
Saan tayo?
Sige. Kakaliwa naman tayo. Tingin ng kaliwa, tingin ng harap.
Kaliwa.
Okay. Siyempre, nung kakaliwa ka, hindi ka magagas kasi endo si guard eh. Diba? Nung nakita mo si guard doon, signal yung kaliwa, press down. Okay, lubog mo yung clutch. Hindi dapat mataranta. Tingnan mo yung kanan, tingnan mo yung kaliwa. Then, angat ng clutch. Angat ng clutch. O, andar yan. Lubog mo ulit. Ayan o. Okay, lubog mo lang. Ta-timing mo ngayon. Then, angat na ulit. Angat na. Sige, huwag ka na mahiya. Ayan. Okay, then. Ayan si Kuya Guard, oh, diba? O, nandun si Guard, dito ka. Then, gas. Piga ng gas. Sige, tingin sa malayo. Yan yun. Takbo ng takbo. Paulit-ulit, ate. Talaga naman, ha? Sige, hindi pa rin magets, ha? Sige. <laughs> Magigets mo yan, joke lang. So, ganun lang, ha? Okay.